Klase, oh. Ay, sa karton pa lang, ma'am, oh, talagang branded na.
Walang ibang, walang ibang, ha? Walang ibang kulay?
Bear brand. Joke lang po yun.
Walang ibang kulay?
Wala, ma'am. Ma'am, bigay ko na ng two hundred. Ma'am, yan po yung mga, yung mga astigmatism. Yung nakairaw ang mata, mga galing optical po yan, nagagamot po yan. Flexible. O, ayan po, sa karton pa lang, ma'am, oh, sa lalagyan pa lang, original na original na.
Gusto ko yun may kulay.
Kita niyo naman po.
Ayaw ko ng ano, ayaw ko ng ganyan.
Ha? Ano, ma'am?
Gusto ko yun may ano, yung may puti.
Ay, si, ma'am, maganda na nga ito. Huwag ka na maghanap ng iba.
Dugay na magpale.
Nandito na sa harapan mo. Ang napakaganda at napakatibay na salamin. Try mo, ma'am, subukan mo nga po. Subukan mo lang para makita lang nila sa, makita lang nila, makita lang nila. Subukan mo lang. O, ayan po, napakaganda ng aking madam. Babayaran daw one fifty. Ayan, salamat.
Maganda yung may kulay.
Ay, ito, ay, ito po.
Ayaw, yung walang kulay.
Ay, yung puti po ang gusto mo. Ma'am, piyesta naman po dito sa inyo. Sanggatos po. Pagbigyan mo naman ako, ma'am. Ayan, naalambing tayo kay ate. Sandaan lang, ha. Kita po doon sa ating vlog, oh. Salamat po. Thank you very much. Sino pa po ang may gusto?
Mamaya na, wala.
one hundred lang. O, sige, hintayin po natin pagka-withdraw mo po. Ha?
Ang gusto ko kaya yung may kulay, ay yung puti.
Gusto? Ma'am, kita mo naman sa karton pa lang, oh. Original na, original na. Kita niyo naman, ma'am. Sige, no? Mabakal ka na, mabakal ka na, ma'am. Sanggatos po.
Kaya siya ang princess. Disney princess ako.
Maraming salamat. Magayon sa mata. Sa karton pa lang. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Beautiful.
Dito.
Ma'am, yun ang, ma'am, yun nakapag-share ng blessing. Ay, kita nyo naman ang quality. Original is. Hello! Okay lang po yun, ma'am.
Mabubulag ako.
Photochromic. Baka sakali po, wala po ano.
Para kang si Tita Pao.
Oo, ma'am, eh, hindi na nga three hundred. Photochromic, test na lang sa inyo. Ngayon lang yan. Binigay ko na ng mura. Hindi sa tawad, hindi ko sa bigay ko sa inyo. Salamat, ha.
Mamaya, mamaya na lang.
O, yun din yun, ma'am. Yun. Bago-bago, bibigyan ko. Ma'am naman, mapapahiya tayo sa inyo. Para baka makita sa YouTube. Mas maganda na yung nakalang. Yung i-upload ko, makikita mo po sa YouTube. O, yan. Salamat, mama.
Mamaya na.
O, sige, hawakan mo na po. Hintayin na natin. Nakalambing tayo kay tita.
Pagkat tapos bukas, suotin mo na sa eskwelahan.
Salamat. Opo, napakaganda.
May dala kang ano, may dala kang pamalo.
Polarized yan. Original. Ma'am, bago, bago, bago.
Eh, gagamitin mo lang naman pag ano.
Papalitan natin ng bago. Mga bago yan. Ayan, mga ganyan sa dito. Ayan, original, walang gasgas mo. Mas maganda na po yung maibigay ko po sa iyo, maganda pa. Sige na, huwag na natin hintayin ba? Eh, meron ka naman pambili.
Wala akong pera sa
Ay, sige na po. Thank you! Okay, bye-bye. Salamat, mama. Nasa F B ka bukas.